Magkahiwalay na entity itong Davao Group and Command Center? Sinasabi mo?
Kasi yung Davao Group po, hindi naman po sila nagtatrabaho sa Bureau of Customs.
Okay. So Davao Group is just an organization but not employees of the Bureau of Customs.
Yes, Your Honor.
Meaning wala silang kinalaman sa pag-inspection, pagpirma, order the release, et cetera. Wala.
Wala po.
Okay. But, uh, kailangan kang dumaan sa kanila, sinasabi mo.
Ah, yun nga po, ano yun eh. Ah, sinabi ni Jojo Bakud, nirefer nila ako sa kanila. Nung nak- nakamit ko sila, si Tita Nani, sabi niya, kailangan kang mag-enroll sa amin. Kailangan, maka- ah, parang ang aking intindi po doon, lahat po kailangan dumaan sa kanila eh. Lahat magbigay ng ah, tara. Kung hindi ka magbibigay sa kanila, i-hold nila yung container mo kasi may command center eh.
Ito yung enrollment na sinasabi mo. Yung five million ba ang sinabi mo?
Opo. Yes, Your Honor.
Ang five million na to is in relation also to the testimony mentioned, uh, offered by